Yan, good morning. Good morning po mga kababayan. Another day, another work.
Papa, video ko ba?
No, video. Na. Diyan rin, maagang naglaro. Yan, sana matapos natin yun ngayon, ang pagkabit natin ng rafter. At magtayo na ako ng poste ngayon dito mga kababayan. Diyan, lagyan ko na ng poste para makapag-rafter na po tayo dito na side. At pati doon sa isang kanto. Ayan, tingnan nyo lang po mga kababayan at manood kayo ng video na ito ngayon para malalaman nyo po yung paggawa natin kung paano natin patayuan ng poste dyan ngayon para makita nyo na yung forma ng magiging bubong natin ngayong araw. Ayan, thank you so much mga kababayan at intro muna tayo.
Ingana man.
Ito yung mo.
Bela gani ba? Stop, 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 stop. Bye bye. Bye.
Bali, bali.
Bulat, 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 bulat.
Ano siya, ma? Ay, ka.
Anak sa kuya ba? Anak saan?
Tiga suman.
Yan, magandang hapon po mga kababayan. At ito na po yung roof framing natin. Ayan. Ito na po mga kababayan. At yung diskarte ko lang sa dugtungan ng aking rafter ay 45. Ayan. Ito mga kababayan, naka 45. Yan.
Para mas ano siya, mas matibay kaysa kung idudugtong mo diretso mga kababayan ay matibay din yon, pero mas matibay po pag ganito. Maraming diskarte po ng pag ako sa akin lang, sinimplihan ko na lang mga kababayan. Pino-45 ko na lang po yung dugtungan. Yung iba maraming mas magaling dyan na magdugtong nito, pero mas matagal yun gawin. Ayan. At dyan sa gitna, parang letter S or ayan mga kababayan, no? Parang S lang siya mga kababayan. O ano ba dyan? Ano ba yan? X S ba yan? O <laughs> parang number 5. <laughs> Ayan. Yan yung ginawa kong dugtong dyan sa gitna. At yung mga ano natin 2x2, ayan, diretso na lang yung pagdugtong ko mga kababayan kasi 2 meters lang yung dinugtong ko sa isang length. Kasi yung isang length dito is 6 meters. Ayan, pero alternate po yan mga kababayan. Ayan, nandun naman yung ibang dugtong pero may nagkasunod. Ayan o, nagkamali po ako ng paglagay. Ayan, nagkasunod po yung balidugtungan dito tsaka doon. Ayan. Yung iba naka-alternate po ito.
Talon ka pa.
Ayan, o, tulad niyan, nandyan na yung dugtungan. Pagdating doon, nandun naman yung dugtungan sa may dulo para hindi pantay yung ano niya. Yan, at bukas makapagbubong na ako mga kababayan. Kaso kulang yung bubong ko mga kababayan, hanggang dito lang sa gitna. Ang hindi mabubungan dito na side at saka yung may tiris-tiris natin dyan. May tiris pa kasi dyan, oh. Porch. Yan, hindi ko pa na assemble, hindi pa ako nakapagpatayo ng poste doon sa magiging porch ayun, no. Yung hangganan ng hollow blocks na yan. Diyan may poste pa yan dyan para sa bubong natin pag ganun doon sa may tiris. At hindi ko natapos yung paglalagay ng 2x2. Diyan may dalawang hindi ko pa nalalagyan kasi hapon na at kailangan ng umuwi. Pero kaya naman siguro tapusin. Kaso magtatang matagal lang pa tayo kasi may kailangan pa natin pananggalin yung mga bracing natin dyan kasi wala na tayong magagamit. Ayan. Kasi yung binili ko talaga na 2x2 mga kababayan ay tama lang talaga. Tama lang po siya dito. Ayan o. Tanggalin natin yan para kabit natin doon. At yung may matitira pa dyan na Ilan pang piraso yung tira? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito. Ang yung sobra ay gagamitin ko na naman doon sa porch natin, yung gagamitin ko doon sa bubong. Kaya sa tamang-tama lang po itong 2x2. Ang kulang ko lang dito is 2x3 na siparlins. Siparlins lang yung gagamitin ko mga kababayan para sa pagkabitan ng ating dingding. Nya, hindi lahat kasi kapag 2x3 lahat, mas magastos. Yung bali support ko na lang po is yung metal stud. Metal stud na lang po yung iba, pero kailangan ko ng 2x3 para magiging matibay yung ilalim. Kasi kung stud lang yung ilalim na ilalagay ko ay may kulang po siya sa tibay, at saka yung haligi natin ay nakapatong lang. Kailangan ko ng 2x3 para ma-welding po natin sa mga dowels, yung runner natin dyan sa ibabaw ng hollow blocks. Ma-welding din natin sa dowels, ma-welding sa poste. Dagdag tibay po yun mga kababayan. Yan. At bukas, makapagbubong na po ako dito bukas. Pahuli ko na lang po yung ano, yung sanipa or yung pasya. Mga kababayan, pwede naman yun ipahuli. Importante makabubong ako. Pahuli ko na lang po ito at mayroon namang si Parles dyan. May nabili akong si Parles na 7. Kasi yung pira tama lang po. Kaya binudget ko kasi wala na po akong pera, wala na pundo. Tapos po ito, mabubungan. Wala na po tayong isusunod na pangbili ng materyales. Ayan. Thank you so much po sa inyo lahat, lalong-lalo na po kay Ma'am Sidiki Redemption, sa lahat na po, sa mga charity viewers. Malaki din ang naitulong nyo sa akin sa hindi nyo pag-skip ng ads, at sa mga new subscriber, thank you po sa patuloy na pag-angat ng aking channel na araw-araw na nadagdagan yung ating subscriber. Ayan, at sa lahat ng mga sponsors, hindi ko makilala yung mga sponsors ng Pugong Byahero, maraming salamat talaga sa inyo na sa pagpatuloy sa pagsuporta ng Pugong Byahero at kay Sir Paul at sa buong PB team. Ayan, thank you so much po sa inyo mga kababayan. At ito na po, masaya po tayo na may nakita na po tayo kahit hindi pa tapos. Importante yung pera natin ay hindi nasayang at napunta dito sa tama na tamang ano mga kababayan, desisyon. O, ayan. Ito po yung pera na pinagpaguran ko ng mahabang panahon, yung pinag-iipon-ipon ko mga kababayan. Ngayon, ito na, nakapagpatayo na tayo ng skeleton or skeleton house pa kasi hindi pa ito tapos. Ayan, at saka bukas, abangan nyo, magbubong na po ako dito.
Dito sa baba, hanggang dito lang po mga kababayan, hanggang dito lang po na 2x2 yung magiging bubong natin. Ang ito ay wala pa po itong <laughs> budget kasi short yung bubong natin mga kababayan, kasi nga yung pira natin ay short na din, wala na tayong pira. At yung pira ko ngayon, tamang-tama lang pang sahod ngayon na linggo sa mga kasama ko. At baka mag-stop sa susunod na linggo kasi nga matagal pa yung sahod sa YouTube. Next month pa mga kababayan yung aantayin ko yung ano sahod ko sa YouTube para pangdagdag dito sa ginagawa kong bahay. Kahit unti-unti lang, dandahan lang mga kababayan, importante. Ayan, nakita ko na. At yung panambak nga, kulang. Kulang siguro ng dalawang load. Ayan, ubos na po yung 5 load. At makulang pa siguro ng dalawang load to mga kababayan. Ayan oh. Eh dyan, mataas na po yan. Konti na lang ang kulang dyan. Doon na lang po yung mas malalim pa. At dito, sa bandang dito, yan na po. Kasi dyan, konti na lang kulang. Hindi ko pa tinampir mga kababayan kasi kailangan ko pa ng ilang days, ilang araw na para tumigas na masyado yung hollow blocks natin bago natin tampirin yan. Kasi napakalayo ng ano niyan, palayo ng poste, 4 meters po yan. At wala tayong nilagay na lintel beam dyan, baka pumutok yung hollow blocks natin. Hayaan ko muna dyan ng ilang araw para tumigas, at least tumigas na yung hollow blocks natin bago natin tampirin. Babasahin natin ng tubig yan kasi yung panambak natin ay maganda po yan, kahit basahin ng tubig yan ay hindi yan magkaputik kasi bato-bato yan at parang buhangin yung ano niya kasama. Ayan, thank you mga kababayan at maraming salamat sa inyong lahat. At uuwi na po kami mga kababayan. Salamat talaga sa inyo. At dito naputol na po yung ang niyog. Ayan, naputol ko na kanina pati dito kasi matatamaan siya sa ating roof framing. Matatamaan po siya at pinutol na at wala na tayong problema mga kababayan. At yan, nag-iisang poste na lang yung natitira sa ating materyales na binili. Ayan, isa na lang po at doon yan ilalagay sa may porch. Ayan, kita nyo dito, hindi pa tayo nakapag-assemble ng framing dito sa ating roof framing. Ayan dito, may haligi pa yan dyan, straight doon para sa bubong. Ayan po yun mga kababayan, oh. Bali eskwala po yan dyan. Yan, tingnan nyo po yung tama lang po yung haligi natin dito, yung isa, at yung mapuputol ay dyan malalagay.
Yan, walang matitira sa ating mga materyales mga kababayan. Ubos talaga lahat ito. <laughs> Talagang ayan oh. Ito na po yung naging porma ng ating bahay. Ayan. Ayan na po. Dito. Yan. Ayan, thank you talaga mga kababayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At kami uuwi na. Bye-bye na po mga kababayan at God bless po sa inyong lahat.